Ang main goal ng channel na ito ay maipalaganap ang simpleng paraan ng kaligtasan. Sa mga hindi pa alam ang paraan ng kaligtasan, maaari ninyong e-search sa aking channel, ang title, The Only Way to Go to Heaven. Magandang araw sa lahat, ating pag-uusapan ngayon ang history na tinutukoy sa Ecclesiastes 12 verse 6-8. Ito ay ang kasaysayan ng tao na naitala sa Genesis. Ecclesiastes 12 verse 6-7. Bago ang panaling pilak ay mapatid, o ang mangkok na ginto ay mabasag, o ang banga ay mabasag sa bukal, o ang gulong ay masira sa balon, at ang alabok ay bumalik sa lupa na gaya ng una, at ang espiritu ay bumalik sa Diyos na nagbigay nito. Ngayon, sa mga nagsasabi na ang tao ay nag-evolve mula sa unggoy, o parang unggoy, malinaw na sinasabi ng talatang ito, na ang tao ay galing direkta mula sa alabok, at hiningahan siya ng hininga ng buhay ng Diyos. Hindi sila mga cavemen, hindi sila primitive people, na parang unggoy, o may kakulangan sa intelektual sa anumang paraan. Ang unang taong nilikha ay walang kapintasan, sila ay nasa perpektong kalagayan hanggang sa pinili nilang magkasala sa Diyos. Ngayon, susuriin natin ang makasaysayang pangyayaring ito, habang pinag-aaralan natin ang buhay ng pinakaunang lalaki sa mundo, na si Adam. Pagkatapos na likhain ng Diyos ang lahat, ang langit at ang lupa, at ang lahat ng naroroon, ay espesyal niyang ginawa ang isang nilalang ayon sa kanilang larawan at wangis. Genesis 1 verse 26. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa bawat umuusad, na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. At gayon nga ang nangyari, ginawa ng Diyos ang tao sa alabok ng lupa, at hiningahan ang butas ng kanyang ilong, ang hininga ng buhay o ang breath of life, at ang tao ay naging buhay na nilalang, at ito ay si Adam, ang unang tao at ninuno ng sangkatauhan. Ang Adam sa salitang Hebrew ay sakto ang kahulugan sa kung saan si Adam nanggaling, ang Adam ay nangangahulugang lupa. Mapapansin natin ang ilang mga salitang Adam at Adama sa aklat ng Genesis verse 2. Genesis 2 verse 5. Nang sa lupa ay wala pang tanim sa parang, at wala pang damo na tumutubo sa parang, sapagkat hindi pa nagpapaulan ang Panginoong Diyos sa lupa at wala pang taong nagbubungkal ng lupa. Genesis 2 verse 7. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Genesis 2 verse 8. At naglagay ang Panginoong Diyos ng isang halamanan sa Eden, sa dakong silanganan, at inilagay niya roon ang taong kanyang nilalang. Kahit nakagagawa pa lang kay Adam bilang tagamasid, lumalabas na si Adam ay nasa ganap na itong gulang, na kinakailangan ng mataas na level ng physical na pangangatawan, upang magbunga at magparami.
Isang abilidad, o kakayahan, ang maunawaan niya ang salita ng Diyos at makipag-usap sa Diyos, at ito ay naglalarawan na ang kanyang mental maturity ay nasa mataas na level. Minsan ngang inilagay si Adam ng Diyos sa Garden of Eden, at inutusan ng Diyos si Adam na malaya niyang makakain ang mga bunga ng bawat puno maliban sa puno ng Tree of Knowledge of Good and Evil, na sa oras na kainin mo ito, sabi ng Diyos, ikaw ay mamamatay. Dinala ng Diyos ang mga hayop kay Adam upang pangalanan niya ang mga ito. Sa prosesong ito, napagtanto ni Adam na wala sa kanila ang maihahambing sa kanya, siya lamang ang nagtataglay ng larawan ng Diyos. Pinatulog ng mahimbing ng Diyos si Adam at sa oras na ito, kumuha ang Diyos ng isa sa mga tadyang ni Adam, at sa tadyang na ito ay ginawa ng Diyos ang babae. Nang si Adam ay magising, ay kanyang nakita ang babae at kanyang sinabi, "Ito ang buto ng aking buto at laman ng aking laman," at siya ay tatawaging babae dahil siya ay kinuha sa lalaki, at pareho silang hubad na walang kahihiyan. Kahit ibinigay sa kanila ng Diyos ang perpektong buhay, may isang manunukso ang dumating sa kanila, ang ama ng kasinungalingan na si Satan, at sila ay nakumbinsi na kainin ang ipinagbabawal na prutas. Sa sandaling iyon, ay namulat ang kanilang mga mata, at napailalim sa ganap na pagkakalantad, at dali-dali nilang tinakpan ang kanilang sarili ng dahon ng puno ng igos, at sinubukang magtago sa kanilang mapagmahal na ama, ngunit walang makakatago sa Panginoon. Proverbs 15 verse 3. Ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat panig, sa masama at sa mabuti ay nagmamasid. Ngayon, ang kasalanan ay pumasok na sa creation ng Diyos, at ipinakita nga ng Diyos ang kabayaran ng kanilang pagsuway sa kanyang utos. Pinaalis sina Adam at Eve sa Garden of Eden mula sa puno ng buhay, at si Adam ay napilitang magtanim ng kanyang sariling hardin, na ngayon ay sinumpang lupa, at ang kamatayan ng physical at spiritual ay nagsimula noong araw na iyon. Pagkatapos ng 930 years na taon ni Adam sa lupa, at pagkatapos maipanganak si Cain, si Abel, si Seth, at gayon din ang iba pang mga anak na lalaki at babae, ay bumalik si Adam sa alabok kung saan siya galing. Kahit na si Adam ay literal na anak ng Diyos, dahil sa kanyang pagkahulog sa kasalanan, ang ikalawang Adam ay kailangan para maibalik ang nawalang relasyon natin sa ating maylikha. Hindi sana mamamatay sina Adam at ganun din tayo, ngunit dahil sa hindi nila pagsunod sa tanging utos ng Diyos, ay binago nito ang lahat. At ngayon, tayo ay nahiwalay sa Diyos at ang kamatayan ay pumasok sa sanlibutan ng dahil sa kasalanan. Romans 5 verse 12. Kaya't kung paanong sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan, at sa pamamagitan ng kasalanan ay ang kamatayan, kaya't dumating sa lahat ng mga tao ang kamatayan, sapagkat ang lahat ay nagkasala. Sa puntong ito, ay kinakailangan ng ikalawang Adam na magre-restore ng lahat at ng relasyon natin sa Diyos.
Hindi naman sana talaga kailangang mamatay si Adam, at maging tayo rin, subalit dahil sa pagsuway niya sa utos ng Diyos, ay binago nito ang lahat, at ngayon nga, tayo ay nahiwalay sa Diyos, at ang kamatayan ay pumasok sa mundo, at ngayon nga, ay kinakailangan ng isang magre-restore ng lahat, ang Messiah. Sa kwentong ito, ay marami tayong aral na makukuha, ngunit ang pangunahing aral dito na dapat nating matutunan, ay dapat na ang salita ng Diyos ay ang mas priority natin o final authority natin at hindi ang salita ng kung sino. Ang Biblia, ang salita ng Diyos, ito ang manual ng buhay ng tao, at kung mas susundin natin ito, tayo ay maayos nito, ang ating pagkatao, at ang pamumuhay natin sa mundong ito. Ang Diyos ay nagbigay ng pagkakataon upang tayo ay makasama niya. Hindi tayo nilipol ng Diyos, ipinadala niya ang kanyang anak, ang Messiah, at binayaran ang ating mga kasalanan, upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, at makasama niya habang buhay, at ito ay makukuha lamang natin kung papapasukin at tatanggapin lamang natin siya sa ating puso. Sa mga hindi pa nakapanood sa video natin patungkol sa kung sina Adam at Eve ba ang unang tao sa mundo, ay pumunta lamang kayo sa aking playlist ang title, Pre-Adamism. Maaari nyo ring e-search ang title, Ang Pinakaunang Tao sa Mundo. Sa mga hindi nakakaalam kung paano makakamit ang buhay na walang hanggan, ay pumunta lamang kayo sa aking playlist ang title, The Only Way to Heaven. Maaari nyo ring e-search ang title, The Only Way to Go to Heaven. Kung bago ka lang sa aking channel, click the subscribe button sa baba at bell button para ma-notify po kayo kapag may bago tayong upload. Maaari nyo rin akong i-follow sa aking Facebook page na Mahaphir TV. Kung nais nyo namang matulungan ang channel natin sa paglago, ay click nyo lang po ang like button at e-share ang ating mga video sa inyong mga mahal sa buhay o sa inyong mga social media accounts. Muli ito ang Mahaphir TV na nagsasabi, tayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa ating mga gawa.